Tapos nakaganon yung sipi, may multa ka na. <laughs> Natatai daw kaso walang susi. <laughs> Wala siyang dalang susi. O di paano siya makapasok? Mauna na nga ako. Bili ako ng tinapay. Bili tayo ng tinapay pang kape. Wala tayong pa-breakfast. Kaya nagutom. Nagutom sa kakatulak kay Lolo. Hulupaw. Ito tayo sa bilihan ng tinapay. Leon ko, separate.
啊，呢個兩個seven 十八，意思過嚟，
Leon ko, separate. Kaya. Ha?
係，one free 啊
Thirty?
，thirty for you， free 啊，
Free? Okay, thank you. Uh, hey, she have free. Uh, May hulupaw.
嗰個嗱，嗰個
Diba? Thank you. Nagbigay siya ng free. Oh, lagi ako kasi bumibili dito eh. Kaya binigyan ako ng isang free. Oh, para kay Lola at Lolo yung isa. Mamayang hapon. Pag-uwi ni Lolo at Lola. Asa lang susi.
Uy, kalang kumamagkin ah. Bumid-video ka, abos di niya.
<laughs> Oh, my free.
Anong free? Ay, bakit free?
Eh, always, always be gumatgatang kakan.
Sigma ah.
食又係食通粉蛋，
Sik pao.
Oh.
廿最平啦，廿零蚊，係咪啊？
Oh.
依家廿零蚊好平㗎啦，出去買杯嘢飲都貴啦。
Hi.
Sabi nila sa'yo, oh, pawis na pawis, kawawa naman, bigyan ko siya ng isa pa. <laughs> Sigurado kang free yan?
Oh, binigay nga sa
今日馬會拜神啊！
Ha?
馬會拜神。
係啊。
拜拜，姐姐。喂，馬會今日拜神啊！
啊？
馬會今日拜神啊，好多嘢食啊！
Alright. <laughs> Ayan, nandito tayo sa bahay guys. Ayan. Ayan. Ipainit natin yung binili natin na tinapay. Ayan, may butter. Oh, eh, butter. Lagyan natin ng butter konti. Ayan. Tapos ito yung tinapay na binili natin kanina. Ayan, painit nga natin. Eh, baka mamaya, ano, uh, <clears throat> yeah, ipainit natin yung tinapay. Bago tayo magkape, ayan, kumulo na yung tubig natin. Yeah, ayan. Ibalik natin yung butter sa fridge. Baka matunaw. Hmm. Ayan, alright. Ipainit nga natin. Ayan. Ito na guys. Ayan. Painit natin yung tinapay. Ayan. Yung isa para kay Lola at Lolo. Mamayang ano na lang. Mm-hmm. Alright. Ayan. Init, init pa more. Pulo pao. Ang tawag ditong tinapay na to ay pulo pao. O, diba? Init natin guys. Para sure ball. Ayan guys. Ayan, malapit-lapit na. Ayan, kumulo na yung tubig kaya magtimpla tayo ng kape. Ayan guys, eto. Titimpla tayo ng coffee. Para tayo magkape. Gutom na. Kaya, ayan. <coughs> Ito, kay ate yung isa. Ano ito? Mga gamot-gamot ng aso. Nandito. Aray ko, ang init. Mainit pala. Punong-puno na yung tasa. Ay, dahil tayo po yung nauna, piliin natin yung malaki. Sa atin yung malaki. Kay ate yung maliit. At ayan, magkape na tayo bago tayo maglinis. Merienda time. Mm. O, diba? Pulupao. Mm, bango. Ayan, hanggang dito na lang tayo guys. Ayan, thank you, thank you.